Magandang gabi sa inyong lahat. Thank you so much to everyone. Thank you for being here tonight. It really, it means a lot and we really appreciate it.
Mas nararamdaman ko ngayon yung pagmamahal at suporta ng bawat isa na nandito. Maraming maraming salamat po.
Ligawan mo ako?
Pwede ba?
Ligaw-ligaw pa? Ka-dare-dare. Tayo na agad.
Ang galing nila, the ensemble is beautiful, ang galing, ang galing ni Direk. This is, is one of those films that you have to see. You have to see if you're, if you're in college, you're in high school. If you've ever witnessed L D R, it's a beautiful film. Mwah.
Kinikilig din ako. <laughs> Parang mag-isang kinikilig doon, lalo katabi ko si Lance and Aubrey.
Expected ko na lang pag si Direk talaga, napakalupit ng mga plot twist niyan eh.
Direk, like always, I am so proud of the crafts you make. I wholeheartedly love them. And of course, I wholeheartedly love this film.
I'm looking forward pa ako sa mga projects nila sa susunod. Sobrang galing, shoutouts kay Direk Jason.
Mas madalas ko pa siyang makitang makipag-bonding sa mga halaman kaysa sa mga tao.
Cute sana, pero medyo weird.
Siyempre, more, more ano, pagmamahal! Yes!
Tsaka kung paano nila papakiligin yung thirty years old.
Hey!
Oh, I'm so excited to see Ashtine and Andres in a different light. Not as J J and Kiefer, but as Luna and Rafi.
Oh guys, sobrang ready na akong kiligin dito. I'm really excited to watch this. And let's go!
Alam nyo, wag na kayo mahihiya. Yayain nyo yung mga crush nyo. I think this is the sign.
Parang perfect to for Christmas gift, no? Parang early Christmas gift sa crush nyo.
Iiyak, kikiligin, mas mamahalin, at mas minamahal.
Uulit-ulitin nyo tong film na to, kaya abangan nyo na ang Minamahal po.
Iba kasi talaga yung feels pag mas marami kayong kinikilig. So I uh, hope you guys watch it sa cinema talaga.
Di mo ko kailangan bigyan ng mga bulaklak. To be honest, medyo ka-dare-dare.
Ano naman ka-dare-dare dun?
Yung usapan natin, chill lang tayo. So bakit?
Because I love you!
Kinikilig din ako! <laughs> Hindi lang sila, kinikilig din ako. Natutuwa ako kapag pinapanood namin. Lahat ng scenes talaga nakakatuwa.
Truly appreciate everyone that came and watched today. Um, I hope you guys all enjoyed.
Maraming maraming salamat po. Sana po nag-enjoy kayo at sana um, may lesson kayong natutunan. Yes, guys, um, si AshtineOlviga po ito at iniimbitahan ko po kayo manood ng Minamahal, Isang Daang Bulaklak para kay Luna, written and directed by Jason Paul Laxamana.
Now showing in cinemas.
Deserve mo ng pagmamahal, Luna. Tandaan mo yan.
Sana balang araw masabi ko yan sa sarili ko.